Hindi angkop at tila hindi nababagay para sa mga opisyal ng pamahalaan ang maghamunan ng suntukan, lalo pa at nasa krisis ng kalamidad ang bansa. Reaksyon ito ng ilang mga taga Kidapawan City hinggil sa pagtanggap ni PNP Chief General Nicolas Torre ng hamon na suntukan laban kay Davao City Acting Mayor Sebastian Duterte. Ayaw nila na magsuntukan ang mga dalawang mga opisyal dahil masamang halimbawa daw ito para sa mga estudyante. Payo nila na kung mapag-uusapan lang naman ang problema ay maaari naman sigurong huwag nang idaan pa sa pisikalan upang hindi na lumala pa ang sitwasyon. Pangit din daw kasing tignan na kung ang dalawang iginagalang na mga opisyal ay magsuntukan para lang mailabas ang kanilang mga karaingan ay masasabi nilang masamang halimbawa daw ito, lalo na sa mga kabataan.
Ay mga pangalan ba niya, iagi nila ngana.
Kung mao lang galing na ilahang rason para makatabang, magboxing na lang kada adlaw para mas daghan ang charity, maapil pang cancer.
Dapat lang kay naglagot sad ko anang Torre. Sige, magboxing sila da, bahala sila bitaw mga kuan diha.
Magkaalaman na na siya. Okay lang yun para makatulong din sa salanta na bagyo po.
Medyo immature na ginagawa nila yan kasi sa paningin ko, more than politics na yan, nagiging personalan na. Keep it professional naman.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.